Hello, mega love, mega love shout out. Hello guys, for today's video, uh, dumadalaw ako dito sa aking mga bulaklakin. Ayan, ayan yung mga bulaklakin natin mga idol. Ayan, paki-like and share mga idol, uh, paki uh, share na rin itong ating video para updated kayo sa aking mga ginagawa. Ayan tayo. Tara idol, magpatrol muna tayo. Patrolling muna tayo dito sa ating mga bulaklakin. Ayan. May ano din ako dito ay mga idol. May papaya din ako dito. Ayan, mga idol, oh. Ito yung mga bulaklakin natin mga idol. Ayan mga idol, oh. Hmm. Ayan. Puntahan natin yung mga may kinuha akong papaya dito mamaya para gawin kong atsara. Gawin kong atsara. Ayan, oh. Mga bulaklakin. May kinuha ako dito ng ano, papaya mga idol. Ayan mga idol. Oh. Ayan, maganda. Yan mga idol. Maganda yun para sa ano, atsara. Pang atsara mga idol. Uh, di ba? Gawin natin atsara mga idol. Hmm. Mga idol, mga bulaklakin natin dito mga idol. Ayan. Oh, di ba? Hmm. Yan yung mga idol. Mga pananim-tanim dito. Ayun, oh. Yung mga tanim-tanim dito mga lodi. Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda ng mga tanim-tanim dito. Ito mga mga idol, oh. Ayan, oh. Yan yung mga bulaklak dito. Yan. Yan, napunta doon. Yun. Yan, oh. Hmm. Marami pa yan doon mga idol. Punta doon, marami pa yan doon. Ayan. Yan. Nandun pa sa likod. Marami pa yan. Yung mga inalagaan natin dito mga idol. At pinoprotektahan ng Viral P H. Oh, di ba? Ang ganda. Ayan. Yan yung pinoprotektahan natin dito mga lodi. Oh.
Ayan guys, don't forget to subscribe. Paki-follow and like na rin sa ating video para updated kayo sa aking mga ginagawa. Bye bye!